Alhamdulillahilladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ma bainahuma. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So, alhamdulillah, ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral patungkol sa siyensya or siyensa ng banal na Quran. At nakaraan ay napag-aralan natin ang pinagmulan ng buong santinakpan sa pamamagitan ng isang piraso na nagkaroon ito ng Big Bang, at pinag-aralan natin ang pagkakaroon ng mga kontinente sa daigdig na ito, sa kalupaan. At pagkatapos ay napag-aralan natin kung bakit linikha ang mga bundok at paano ito linikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ano ang kanilang layunin, ano ang layunin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kung bakit niya ito linikha sa kalupaan. So alhamdulillah, nagkakaroon tayo ng napakaraming knowledge about the creation ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So sa araw na ito, gaya ng sabi ko nakaraan, ay papaksahin natin ang patungkol sa Quran, ang pag-ikot ng mundo. Meaning, ang mundong ito ay umiikot pero hindi natin nararamdaman. Okay? So papaksahin natin sa araw na ito, inshallah, ang pag-ikot ng mundo. Una, nais ko munang malaman natin sa bawat isa, ang lahat ng nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay tandaan ninyo, ito'y nasa kalawakan. Meaning nasa kalawakan, nasa ere ito, lumalangoy. Okay? Walang poste. Hindi katulad ng ibang paniniwala ng mga ibang relihiyon o mananampalataya na ang mundo ay may poste. Subhanallah. Wala. Walang kahit sa scientific research, walang ganon. So yun, ay aklat nila yun, reject na reject yun. So meaning lahat ng nilikha nasa kalawakan. Okay, meaning kapag sinabing kalawakan, malamig ito. Maninigas ka rito sa lamig kapag ikaw ay nasa kalawakan. Pero may pamamaraan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala para ang tao hindi manlamig kahit nasa kalawakan tayo. Yan ang pag-aaralan natin. Okay? So mahalaga tandaan ninyo ito. Nasa kalawakan lahat ng linikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayroon ba tayong dalil sa banal na Quran na ang mundo ay umiikot? Of course, kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Qala Allah Ta'ala fil Quranil Karim. Sinabi na Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran na kung kayo totoo, palagi kayong pag magsalita, show your proof. Magpakita kayo ng inyong ebidensya.
So magpapakita tayo ng ebidensya mula sa banal na Quran, sa aklat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ang mundo ay umiikot. Magbibigay ako ng dalawang malinaw na dalil sa banal na Quran sa pag-ikot ng mundo. Number one, in chapter 21 verse 33, ito, nandito yung dalawang ebidensya na umiikot ang mundo sa ayang ito. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala in chapter 21 verse 33, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa alladhi khalaqal layla wan nahar wasyamsa wal qamara kullu fi falikin yasbahun. So sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at siya ang lumikha ng gabi at umaga o maghapon. Okay? At siyang lumikha rin ng araw at ng buwan, at ang bawat isa ay lumalangoy ito ayon sa kanyang orbito. In another ayah, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasakhkhara lakumul layla wan nahar. At ipinasailalim ko sa inyo ang gabi at umaga o araw. Meaning, ginawang maglingkod sa atin ang gabi't araw sa pamamagitan o sa kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikha niya ang gabi at umaga o maghapon o araw para maglingkod sa tao, maglingkod sa linikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So nasaan ang dalil dito na ang mundo'y umiikot? Number one, kaya nasabi ko, wasakhara lakumul layla wan nahar, at ginawang maglingkod o ipinasailalim sa inyo ang gabi at ang umaga o araw. Sa isa, wa huwa alladhi khalaqal layla wan nahar, at siya ang lumikha ng gabi o maghapon o umaga. Paano ito naging konektado sa pag-ikot ng mundo? Sapagkat, kung ang mundo ay hindi humiikot, tanging araw lang ang umiikot, at hindi umiikot ang mundo, malabo magkaroon ng gabi at araw. Saan mo kukunin gabi ang araw kung hindi naman umiikot ang mundo? Meaning, kung ang mundo ay steady, ang araw lang ang umiikot, mananatili na umaga, maliwanag sa kabila, mananatiling madilim lang sa kabila. So meaning, walang gabi at araw. Kaya sabi ng mga scientific research, imposible na ang mundo ay hindi umikot na magkaroon ng gabi at araw. Magkakaroon lang ng gabi at araw kung ang mundo ay iikot. Ah, di ba? Sa unang panahon, hindi sila naniniwala ang mundo'y umiikot. Yes, nire-reject nila ang mundo na ito ay umiikot.
Sabi nila, ang mundo ay steady lamang at siya ay nasa, pinaniniwalaan nasa gitna at pinaiikutan siya ng mga ibang planeta at araw. Hindi sila naniniwala. Sa matagal na panahon, pinaniniwalaan nila ang mundo ay hindi umiikot maliban sa mga ibang nasa itaas. Maliban sa mundo ay steady. Tinawag nila itong epicicles. Epicicles. Na ang mundo hindi umiikot pero ang lahat ay umiikot sa kanya at pinaniwalaan nilang ito ay sentro. Ito ay iminungkahi ng isang astronomer at mathematician na si Claudius Ptolemaios. At tinanggap ito sa matagal na siglo, sa panahon, matagal na siglo, tinanggap nila ang mundo'y hindi umiikot. But nang umaasenso ang ating mundo sa kagamitan, they believe na imposibleng hindi umikot ang mundo. Hindi sila naniwala ngayon sa matagal nilang pinaniniwalaan. Bakit? Anila kung ang mundo ay hindi iikot at ang araw lang ang umiikot, walang gabing araw mangyayari. Dahil dito sa kabila, madilim, hindi ito naaarawan, mananatiling madilim. Yung sa harap, mananatiling umaga. Paano makakaranas ng umaga yung sa likod? Kaya sabi nila, imposible yan. Imposibleng hindi umiikot ang mundo. Yes, they want to reject the Quran. Matagal na sa Quran na sinabing umiikot, nagkakaroon ng gabi at araw. Ang mundo, ibig sabihin umiikot, mangyayari lang ang gabi at araw kung umiikot. But they reject it. Hindi nila ito pinaniniwalaan. But later, hindi sila makumbinsi na magkaroon ng gabi at araw na hindi iikot ang mundo. Isa pa, kapag hindi umikot ang mundo, imposibleng mabuhay ang nilalang sa mundo. Dahil, gaya ng sabi ko, nasa kalawakan tayo, kung hindi iikot ang mundo, yung nasa harapan ng araw, masusunog sila sa sobrang init. At yung nasa likod, maninigas sila sa sobrang lamig. That's why, hindi sila naniniwalang hindi iikot ang mundo. Kailangan umikot ng mundo para yung init ng araw ay hindi masyadong madama ng tao at yung lamig ay hindi rin masyadong madama ng tao. Kailangan umikot ang mundo. Tulad lamang yan kapag mainit ang panahon. Halimbawa, nakasakay tayo ng ordinary bus, buksan mo yung bintana. Habang nakasakay ka, pag tinigil ito ng driver, madadama mo yung napakainit na singaw ng araw. Ngunit pag pinaandar niya ang sasakyan, makadarama ka ng kapanatagan at hindi ka na maiinitan. Bagkus makakadama ka ng komportableng kalagayan, medyo malamig-lamig dahil sa hangin na humahampas sa'yo sa bintana. Katulad yan ng mundo, kailangan niyang umikot upang yung kanyang init ay hindi natin masyadong madama. Kaya naglagay pa ng belt ang Allah Subhanahu wa Ta'ala para hindi tumagos masyado ang init Sa mundong ito, papaksain ko rin yan. Okay? So meaning, kung ang mundo'y umiikot, yung init ng araw ay medyo hindi natin nadarama at bumababa ang porsyento ng init dahil gumagalaw siya, umiikot siya. At yung lamig naman, doon sa likod, kung hindi ito iikot, maninigas sa lamig ang mga tao dahil sa kalawakan tayo. Pero kung iikot ito, ang mundong ito ay mababawasan ang lamig na madarama ng tao at dito ay magpapatuloy na umusbong ang kanyang buhay sa mundo. Katulad lamang yan ng isang lugar na kung saan nag-i-snow. Kapag ikaw ay na isang lugar lamang na tahimik na nakaupo, madadama mo ang sobrang lamig ng snow na ito o ang pag-ulan ng yelo. But kung susubukan mong tumakbo, tumakbo, tumakbo o maglaro ng basketball, etc., kahit anong klaseng galaw, mararamdaman mo yung lamig na nararamdaman ng mga nananahimik sa isang lugar ay hindi mo mararamdaman dahil nababawasan ng lamig dahil sa iyong paggalaw. Ganon din ang mundo. Kapag ang mundo ay umikot, nasa kalawakan, sobrang lamig. At kapag ito ay umikot, hindi mo mararamdaman masyado ang lamig doon sa kalawakan dahil sa pag-ikot ng mundo. At of course, ang pag-ikot dito ay balanse. Ginawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na balanse, hindi mabilis, hindi mabagal. Meaning balansing balanse dahil pag bumilis, mahihilo ang mga nilikha. Pag bumagal, maninigas ang mga nilikha o kaya maiinitan ng araw. Kaya balansing balanse ang pag-ikot ng mundo na ginawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi natin nararamdaman ang pag-ikot nito at hindi tayo nahihilo at hindi tayo naninigas sa lamig. Kaya ayon sa kanila, para lamang matupad ang gabi at araw ay kailangang umikot ang mundo, at kapag ito ay hindi umikot, napaka-imposibleng mabuhay ng nilalang sa mundo. That's why kinalimutan nila na ang mundo ay hindi umiikot. Kaya tama ang Quran na sinabi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, linikha niya ang gabi at araw upang mapasailalim o maglingkod sa inyo. O linikha niya ang araw at ang maghapon. Meaning day and night, linikha ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at mangyayari lang ito kung iikot ang mundo. And nowadays, they approve that the Quran is correct na umiikot nga ang mundo at magkakaroon lang talaga ng gabi at umaga o maghapon sa pag-ikot ng mundo. Mamaya, tatapikin ko kung paano ang pag-ikot ng mundo. Kanan ba o kaliwa? O pataob ba o pahalang? Tatapikin natin yan, inshallah. And another na malinaw na aya na ang mundo ay umiikot, ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ulitin ko yung aya para kompleto. Huwalladhi khalaqal layla wan nahar wasyamsa wal qamar. Linikha niya ang gabi at umaga, maghapon at ang araw at ang buwan. Kullu fi falikin yasbahun. Ang bawat isa ay lumalangoy ayon sa kanyang sariling orbito. Pag sinabing yasbahun, inilalarawan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa salitang ito ang pagkilos ng isang nilikha. Meaning siya ay nagsiswim sa taas, lumalangoy. Nakita niyo lumalangoy sa tubig? Pag sumiswim ba siya sa tubig, gumagalaw ba siya? Yes, exactly. Ang binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala yasbahun ay ang paglangoy ng mga linikha sa sariling orbito nila sa kalawakan. Meaning gumagalaw sila sa kalawakan lahat ng nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa babanggitin niya sa Quran kung ano ang nananatili na hindi gumagalaw. Meaning nananatili siya sa kanyang pwesto. Yon ay kapag binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala, we believe na ito'y hindi gumagalaw, nananatili lang. But sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag lahat ito'y gumagalaw, they are all rotate. Sila'y umiikot, gumagalaw, lumalangoy sa kanilang mga sariling orbito. Alhamdulillah. So napakalinaw ng ayang ito, ang pangalawang proof natin na ang mundo ay umiikot dahil ang lahat ng linikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kalawakan ay lumalangoy. So that is a clear proof na ang mundo rin ay lumalangoy sa kanyang sariling orbito. Umiikot din, gumagalaw din sa kanyang sariling orbito. At ito naman ngayon ang pinag-aralan ng mga astronomo na sa kaunlaran ng pinag-aralan nila sa mundong ito ay napatunayan nila na ang mundo nga ay gumagalaw. Ang mundo nga ay gumagalaw sa paligid ng araw. O, kita nyo? Sa paligid ng araw. At na-develop ito ni Copernicus Nicholas na ang spheres ng mga pananatili ng stars, na, meaning sa kanya nananatili ang mga stars sa taas at ang paggalaw nito, gumagalaw lang daw nito sa nakikita natin sanhi ng pag-ikot ng daigdig. Sa kanya, hindi lumalangoy ang mga bituin. At ang iba, nananatili lang. Kaya lang nakikita mong gumagalaw anya dahil sa pag-ikot ng mundo. But they reject it. Reject talaga ito dahil hindi lumalangoy ang mga iba. Mundo lang ang sinasabi niya. At gumagalaw lang ito dahil sa pag-ikot ng mundo. That's why they reject it. Dahil gaya ng sabi natin, lahat lumalangoy, lahat gumagalaw, even ang araw. Umiikot ang araw. So kaya naman, inireject nila ang paniniwalang ito. But he believed na ang mundo ay umiikot.
Ang isa namang Greek philosopher at mathematician na kung saan Pythagoras, na si Pythagoras ay sinabi niya na ang mundo ay gumagalaw. Subalit hindi niya kayang bigyan linaw. Hindi niya kayang ipaliwanag. But Pythagoras believed na ang mundo ay umiikot. But hindi niya kayang ipaliwanag. That's why dumating ang panahon na pinag-aralan itong kanyang sinasabi na malakas ang kanyang pananalig na ang mundo ay umiikot. That's why ang isang Italian na physicist and astronomist na si Galileo Galilei, kilalang kilala ito, Galileo Galilei, alam natin na nakaimbento ito ng telescope. At ang telescope na naimbento nito, kaya niyang tignan ang mundo kung umiikot. That's why nung maimbento niya ang telescope na ito, sinilip niya ang mundo, sinilip niya ang mga ibang planeta na nakita niya at napansin niya, kahit nasa mundo siya, kung umiikot yung nasa taas, ay umiikot din ang mundo. That's why sumikat si Galileo Galilei dahil sa paniniwalang ito na ang lahat ng linikha ay nasilip niyang lumalangoy, gumagalaw sa sariling orbito. Allahu Akbar! So Galileo Galilei, alam natin, sumikat sa paggawa ng telescope dahil sa ito ay astronomers at nakita niya o sinilip niya ang nasa kalawakan na ang lahat ng mga ito ay umiikot o gumagalaw sa paligid ng araw. Nakita niya na ang araw pala ang sentro, hindi ang mundo. Ang araw ang sentro at pinaiikutan siya ng ibang planeta ang araw nito ayon sa kanya. Alhamdulillah. At si Johannes Skinner, in 16th century, nagpresent siya ng proofs dito. Oh, ito na, inantabayanan niya na yung kay Galileo Galilei. Nag-show siya ng proofs, nag-establish siya ng mga movement na ang kalupaan ay umiikot sa kanyang sariling orbito. Alhamdulillah. Now, lumilitaw na ang opinion na ito ngayon na umiikot ang mundo ay matagal na sa banal na Quran na kanilang inire-reject na pilit. Ngunit, hindi pababayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang kanyang karunungan, kaalaman, ang banal na Quran ay rejectin lamang ng kanyang nilikha. Kaya naman, sa bandang huli ay pinatunayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, binuksan niya ang puso ng mga taong ito na pag-aralan nyo ang nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit hindi sila Muslim, at napag-aralan nga nila na ang salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran ay umiikot nga ang mundo at lahat ay umiikot sa kanilang sariling orbito. Now, itong pag-ikot ng mundo ay pinag-aralan na nila. Kumbinsido na. They believe in Quran. Alhamdulillah. Allahu Akbar.
Now, kumbinsido na sila, pero ilang paraan, ilang moves, ilang galaw ba mayroon ang mundo? Paano siya gumagalaw? May dalawang kalagayan ang pag-rotates ng mundo. O, kita nyo ha? Number one, ang pag-rotates niya sa sarili niyang orbito. Meaning, umiikot siya sa buong 24 hours. Okay? 24 hours, iikot siya. Halimbawa, sumikat ang araw doon. Iikot siya within 24 hours, sisikat muli ang araw. 24 hours, the other side, 23 minutes, 54, 56, 23 hours, 59 minutes, and 0.4 seconds. But consider 24 hours. 24 hours umiikot siya sa sarili niyang axis, kaya nagkakaroon ng gabi at araw. I will explain. Okay, like for example here, ito yung lubugan natin. Ito yung silangan. Dito siya iikot. Meaning lahat nagsisimula sa pagsila, sa pagsikat ng araw, bituin, buwan, nandyan yan. At iikot siya papunta ng ganyan. Yung ikot niya, silangan, kanluran, papuntang silangan. Kaya ang pagdating dito sa kanluran, lulubog na itong banda sa unahan na nagsimula sa silangan. Yan ang pag-ikot niya pag ganyan. Okay, sa sariling orbito. So meaning, itong simulang ito na lumitaw ang araw, within 24 hours, babalik siya sa dati niyang lugar. So nagkakaroon ngayon ng gabi at araw. Okay? Kita nyo, ito yung araw, ito yung silangan, ito yung kanluran. Iikot siya ng ganyan. O yan, ayan, umiikot siya. Pagdating dito, natapat na sa araw ang kanluran, of course, didilim na yung isa. Magkakaroon na ng gabi doon, dito, maliwanag. That's why, nagkakaroon ng liwanag at gabi sa pag-ikot ng mundo at ang araw umiikot. So 24 hours, babalik siya sa dating pag-ikot niya sa kanyang sariling orbito. Okay. Number two, they call this revolution. Umiikot siya sa araw. Meaning, umiikot ang mundo 24 hours sa kanyang sariling orbito at umiikot siya sa buong paligid ng araw within 1 year. Within 1 year, they call this revolution. Sariling exit, sarili niyang exit, axis, sarili niyang axis, 24 hours. Sa paligid ng buong araw, ito ay naglalaman ng isang taon. At alam natin kapag hindi Muslim, siyempre sasabihin nila 365 days. Babalik siya sa dating lugar. Ito dito nagsimula, one day, halimbawa. Okay? Babalik siya sa loob ng isang taon dito. But yung axis niya, 24 hours yun, ikot ng ikot ng ganyan. Night and day, night and day, night and day. Habang umikot siya doon sa kanyang pag-ikutan na ganyan, 1 year, babalik siya sa dating lugar.
Okay. So, of course, kapag hindi ka Muslim, ibang kalendaryo nila, sasabihin 364 days, 365 days. But kung Muslim ka, hanggang 29, 30 lang tayo, pwedeng maabot lang ng kulang sa 360 days. So, meaning within kulang sa 360 days o 360 days, iikot ang mundo sa buong paligid ng araw hanggang magsimula, makarating siya sa kung saan siya nagsimula. They call this revolution. Yung isa, nagro-rotate siya sa kanyang sariling axis 24 hours, night and day. Patuloy ito 24 hours, night and day. Paanong ikot? Mula sa kanluran, papunta silangan. Kung itong araw, ito silangan, dito siya iikot para lumubog yung silangan, mapunta, maging kanluran, masisilip mo ang hindi mo na masisilip yung araw kung ikaw ay nasa silangan dahil bumaligtad ka na. Nandun ka na sa likod. Magiging madilim na sa iyo. Samantalang, yung sa kanluran ang siya naman magkakaroon ng liwanag para ito ay magkaroon ng liwanag, yung isa magiging gabi. Kaya kailangan umikot siya para magkaroon ng gabi at araw sa lugar. Dahil kung hindi siya iikot, dito lang ang umaga, doon palaging gabi. Masusunog yun dito, maninigas doon. Kaya napaka-perpekto ng knowledge ng Allah subhanahu wa ta'ala. Can you imagine? Pinaikot niya ang mundo na hindi natin nararamdaman na umiikot. At ngayon na pag-aralan lang umiikot at paano siya umiikot? Mula sa kanluran papuntang silangan para magkaroon ng night and day. At ang ikot na ito, pati ikot pinag-aralan pa nila kung tutuusin. But siyempre, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nakakaalam sa bilis ng pag-ikot ng mundo. But pinag-aralan pa nila yan, ang pag-ikot ng mundo ng mga astronomers. Nag-aral pa sila. Okay? So sabi nila, ang mundo ay nagkaroon ng sariling axis 24 hours at ang pag-ikot niya sa araw ay 1 year. Eksakto, babalik siya sa dating lugar niya. Ang ikot ng mundo, ito, sariling axis ha, malaki kasi yung mundo eh. Sariling axis, yung 24 hours, ang ikot niya ay 1,000 miles per hour. Bilis ano? 1,000 miles ha, milya, hindi kilometro to. 1,000 miles, syempre dahil malaki ito, kung titingnan natin, sapat lang ito sa kanyang pag-ikot para hindi natin maramdaman ang pag-ikot ng mundo. So sa kanyang sariling axis na pag-ikot na ganyan, 1,000 miles, ay paano yung pag-ikot niya sa araw? Gaano siya kabilis? Ang sabi nila, 67,000 miles per hour. Yung pagbilis ng ikot, pagpaikot niya ganyan sa araw sa loob ng isang taon, yung ikot niya balang isang oras doon, yung pag-ikot niya sa paligid ng araw, 67,000 miles per hour. But Allah knows best. So ito ay nagpapakita lamang ng suporta na ang mundo ay umiikot.
Matalino na ang tao eh. Bakit? Nung umusbong na, paano magkakaroon nga naman ng gabi at araw kung hindi iikot to? At naisip nila, paano mabubuhay ang nilalang ay maninigas to at masusunog kapag hindi umikot to? Hindi nila pwedeng dayain ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, napatunayan nila na totoo ang sinasabi ng banal na Quran na kung saan ang mundo ay umiikot. The earth rotates from west to east, from kanluran to silangan. Remember, ang pag-ikot niya, halimbawa, ito yung lugar natin, nandoon yung kanluran natin, ito silangan, gaganyan ang paikot. Okay? So dito yung araw, ito tayo ngayon, nasa silangan. So iikot siyang ganyan, pupunta tayo sa likod, magiging madilim, samantalang yung sa kanluran, siya naman magkakaroon ng unti-unting liwanag. Sa atin naman lulubog na. So meaning, pareho silang umiikot ang araw at ang daigdig natin. Ha? Paniniwala na dati, hindi rin umiikot ang araw, papaksain din natin yan, inshallah. So malinaw na ang mundo ay umiikot. Alhamdulillah. At ang pag-ikot nito ay tandaan natin mula sa kanluran patungong silangan. Okay? So napag-alaman nila na imposible nga namang mabuhay ang nilalang kung hindi nga naman iikot ang mundo. That's why now they believe in Quran that Quran is 100% na nagsasalita siya na ang mundo ay umiikot. Number one, ang Quran ay nagsabi na linikha ang gabi at araw. Sa isa, linikha ang gabi at araw upang paglingkuran kayo. At sabi nila, imposibleng may gabi at araw kung hindi iikot ang mundo. Maaari lang magkaroon ng gabi at araw kung iikot ang mundo. And Allah subhanahu wa ta'ala said in Quran, ang lahat ng mga nilalang ay sila'y lumalangoy ayon sa kanilang orbito, gumagalaw sila ayon sa kanyang orbito, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. That's why muli ay napatunayan natin na ang katotohanan inire-reject nila. But nowadays, in modern science, naniniwala sila na ang Quran ay nagsasabi ng katotohanan na ang mundo ay umiikot at ang mga kapwa nilalang sa itaas ay umiikot din, gaya ng binanggit sa banal na Quran. Wa akhiru da'wati alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.